Kung ano-ano na naman yung pinagagawa natin. Hello, good day mga kayamers. Kamusta po kayong lahat? Before we proceed, gusto ko sana magpasalamat sa lahat ng subscribers. Thank you for subscribing. And also dun sa mga nanonood sa channel natin, maraming maraming salamat. So if you're not yet a subscriber, please do subscribe. Okay? So for today's video mga kayamers, meron tayong nilagay sa ating air filter box. Okay? So hindi ko alam kung magwo-work to, kung anong ibibigay nito sa ating motor. Pero yon, papakita ko sa inyo at i-share ko sa inyo. Alright? So if you have any comment, just leave anything, any suggestion or any reaction sa ating comment section. Alright? So please stay tuned mga kayamers. Okay, so kanina naglinis tayo ng mga kalat natin. <laughs> Actually, naghalongkat tayo ng mga gamit natin, yung mga boxes ng mga car accessories, motor accessories, yung mga tools natin. So meron tayong nakita. So naisip ko na, uy, baka pwedeng ilagay ito sa motor natin, sa ating Aerox 155 kay Balance. So sabi kong gano'n eh, baka may maibigay sa ating performance or sa performance ng ating motor. Okay? So, <clears throat> kung mapapansin nyo dito, yan, medyo makalat tayo ngayon mga kayamers. <laughs> Okay, yan. So, yun na nga. So, meron tayong nilagay sa ating air filter box. Ewan ko kung gagana ba to o hindi, pero ito, bubuksan ko na. Okay?
Okay. Yan yung DIY natin sa ating air filter. <laughs> Okay, budget meal. Okay. Alright. So, ito yung nilagay natin, mga kayamers, so nakadugtong siya sa ating ram air. Yan. So, nilagyan ko lang siya ng packaging tape. Okay. So, ano ba to? Dali lang ah. Okay. So, kita nyo yan. May parang electric fan sa loob. <laughs> Okay. So, kanina, nung naghahalongkat ako ng mga boxes ko, ng mga dating parts na ng mga kotse, ng mga motor. So, may nakita ako. Ito, nakita ko to. Ito. So, ano ba to? Naalala ko kasi dapat lalagay ko to sa isang sasakyan ko. Yung old school ko na Nissan Sentra. Ito siya. Okay. So, yun yung dati kong Sentra. Okay. Lalagay ko sana siya. Ito sa may tubo ng air filter. Papunta doon sa head ng air intake natin. So, ang tawag nila dito yung F1Z Turbo. Okay. Parang maliit lang siya na tubo siguro. Ganyan siya kalaki. Ay, ganyan siya kahaba. Yan. Pakita ko sa inyo yung picture kung di ko na ano yung nalitratuhan kanina eh. Pero mga ganyan siya kahaba. Nabili ko yun siya online. Okay. Then, sinuksok ko siya sa ano to, sa water bottle na dali, ito yan eh.
Yeah. Ito bigay kasi ni Mrs. to eh. So meron akong spare na ganito. Meron akong spare na ganyan. Doon ko siya nilagay. Doon ko siya sinuksok. Doon ko siya... So nagkasya siya. Nagkasya siya dito. Then nilagyan ko na lang ng pandikit sa loob. Tapos binalutan ko ng packaging tape. So again, <laughs> ewan ko, invento lang to ah. Pero hopefully makakatulong to sa pagpasok ng hangin sa ating makina. Okay? Hindi ko alam kung may mabibigay ba siya sa performance or ano bang mag-i-increase kay balance. Pero yun nga, gusto ko lang subukan. Okay, so ayan siya. Yeah. Okay, subukan natin i-start. Tingnan natin yung ikot. Okay. Okay. So nakita nyo umikot siya, no? So humihigop ng hangin papaloob. So hindi ko alam, ayun nga, again, hindi ko alam kung ano mabibigay nitong performance kay balance. Pero susubukan ko ng mga ilang linggo and see kung anong magiging epekto. Then, bibigyan ko kayo ng reviews about this one, okay? So, <laughs> hindi ko alam kung gagana talaga to or what, pero feeling ko naman ay may gut feel ako na may maitutulong to kay balance, okay? So, DIY lang natin to. <laughs> Okay. So, basic upgrade.
Mamaya, ikot ko rin to si balance and see kung anong mangyayari, ano bang epekto nung nilagay natin. Okay? So again, naka-ram air tayo. Yan, naka-ram air. Yung pulley natin, keso, yung drive face natin, stock na drive face. And then yung combination ng bola natin, pinalitan natin ng tatlong 13 at tatlong 8. Okay? Yung ating clutch lining, stock yan. Yung clutch spring natin, stock din. Center spring, stock. So, yun yung setup natin sa panggilid. Okay? So, yun lang naman mga kayamers. I just wanna share kung anong ginawa natin dito. Again, I hope you like the video. So, please don't forget to share and subscribe. Thank you mga kayamers, and peace out.